Okay guys, at for today's video, tayo po ay papunta ngayon si Willyboy sa Barangay TAGALAG dito sa may Valenzuela City upang ipakita sa inyo guys ang napakagandang mga tanawin doon, ang mga sikat na pasyalan doon sa Barangay TAGALAG. At itong video ito ay hinahandog rin po natin sa mga ating kapatid na OFW o kaya sa mga seaman, sa mga malalayong lugar na dating nakatira dito sa may Valenzuela City. Ito guys ay pagkakataon nyo na para masilayan ang inyong magandang lugar na ngayon ay sikat na sikat na ang Barangay TAGALAG dito sa may Valenzuela City. Okay guys, at samahan nyo ako. Let's go, let's go! Okay guys, at dito na pala tayo sa may barangay, sa may poblasyon dito sa may Pulo, Valenzuela City. At ito guys ay maganda na rin ang lugar dito, mga sa ano. Ito, yan ang sa harap, yan ang pinakasimbahan sa mga hindi pa po pamilyar. At dito na tayo guys, palusong na tayo dito sa may tulay at maya-maya konti tayo po ay kakaliwa, papunta na po ng TAGALAG. At ang kadiretsuhan guys ng kalsada na yan ay Malanday, Malanday, Valenzuela. At kunting ano pa tayo ay liliko na po tayo dito sa may Barangay Bisig, Barangay Bisig po ito. Okay guys, at samahan niyo pa ako at ipakita ko sa inyo guys ang mga magandang tanawin dito sa lugar ng Barangay TAGALAG, Valenzuela City. Okay guys, dito, ayan, tandaan niyo po, MH Del Pilar. Kung manggaling kayo sa Poblasyon Pulo, kumaliwa. Pag galing kayo sa Malanday, kumanan. At okay guys, tayo ay kakaliwa na. Ito sa may pinakakanto. Ayan po. Ayan ang pinakakanto ng MH Del Pilar. Shout out po sa mga nagtutupad.
Okay guys, at papasok na tayo. Papasok na po tayo sa Barangay TAGALAG at ayan mga ano rito, yung mga villages, yung mga subdivision dito, Alvarez Park Cafe. Sikat rin po ito. Sikat din po na kapihan dito sa may Barangay TAGALAG. At tayo diretso pa. Ayan po, ang sikat din yan. Kamayan dito sa may Manapat. Madalas po tayo rito, may mga video na po tayo rito na dito po tayo kumakain. At yan guys, ang inyong makita ay ang Eco Park. Eco Park ng Barangay TAGALAG dito sa may Valenzuela City. Ayan, napakaganda guys. At ngayon oras ay 7:15 AM. At marami ang nag-ano rito guys. Marami ang namamasyal, marami namimisikleta at marami, marami na rin guys ang nagbablog. Alam ko marami, mga vlogger din mga ito. Maning sa Facebook o kaya sa YouTube. Ayan guys, tingnan nyo ang kanilang Virgin Mary, napaka aliwalas, napakaliwalas na lugar. At ito po ay ang lugar na ito ay napaligiran ng mga palaisdaan. At sa mga hindi pamilyar, yung mga katabing barangay nito ay ang Barangay Kuloong, Barangay Bisig, Barangay Wawang Pulo. Yan ang mga ano nito, mga katabi, mga kadikit na lugar. Ayan po, Barangay TAGALAG. Ayan po, TAGALAG dito sa may Valenzuela City. Okay guys, at dito pala tayo sa may Tagalag Solar Farm. At ito po ay pinagmumulan ng kuryente, enerhiya dito sa may kapaligiran ng Valenzuela City. At ang lugar na ito guys ay napakaganda rin na pasyalan. Marami po ang nagja-jogging dito pag umaga dahil sariwa ang hangin, maliwalas po ang pagkapaligiran. Ayan ninyong makikita guys, maraming namamasyal dito sa lugar na to. Dinadayo pa po ito ng kung saan saan mga barangay, kapati po karatig bayan ay pumupunta dito. Okay, at samahan niyo pa ako sa ating paglibot dito sa lugar na to. Ayan ang solar system po dito sa may Tagalag Solar Farm. Okay, para inyo guys madali sa inyo, ayan po naka-plus po ang <clears throat> direction kung paano po pumunta sa lugar na ito para pag gusto nyo po mamasyal, makatulong po sa inyo yan. Okay guys, at samahan niyo pa ako.
Okay, at ito pala guys ang lugar na ito ang tinatawag na Fishing Village dito sa may Barangay TAGALAG, kung saan pwede po kayo mamimingwit ng mga isda. Ayan po, may mga kubo-kubo po na pwede niyong upahan. <clears throat> At marami ang dumadayo guys sa lugar na to, kaso lang medyo maaga pa, kaya wala pa po, hindi pa po bukas ang hindi pa po bukas ang gate. Hindi po natin alam kung na siguro baka mga alas 8, alas 9 ito open for the public po. Ayan, maraming mga kubo-kubo po na yan po ay inuupahan. Okay guys. Okay guys, at halos naikot ko na kayo dito sa lahat na pasyalan dito sa may Barangay TAGALAG, Valenzuela City. At sa mga bago guys sa aking channel, pa-subscribe, like and share, at do comment po. At hanggang po sa next video po natin. Willyboy GK TV po.